puno puno yung dalawang malaki bakit hindi nyo inilagay doon sa number 6 Mauhuli ka sa bunganga mo eh Actually po nung panahon na yon Hindi sagutin mo yung tanong ko Sabi mo kanina yung malalaki na walo ang karga punong-puno sobra nga sabi mo eh yes, Tapos po. ngayon yung isang selda na doon si Tata at si Andy dadalawa Bakit hindi nyo nilagay doon yung sobra Uh, Your Honor, hindi po kasi ako naka-duty n'yon. Rest day ko ah, po eh, yun eh, ng Saturday po. <laughs> sinungaling na kayo eh. Is uh, Congressman Romy Acop. You are recognized. Thank you, Mr. Chair. Uh, Commissioner Leonardo. You are a member of class 96 PNPA. Yes, Mr. Chair. And you availed of early retirement. Yes, Mr. Chair. When was that? I I retired from the service. Uh, uh, 2022 February, uh, February 14. Uh, February 14 of uh, 2022. 2022. Uh, I. I withdraw my uh, previous statement, Your Honor. I retired as early as uh, 2020, I think, uh, Mr. Chair. Uh, I'm not sure. 2020. After uh, 2020, when you retired, what other public positions did you occupy? Uh, the uh, DNR Undersecretary, Mr. Chair. I beg your pardon? Undersecretary of DNR, Mr. Chair. You were assigned to DNR. Yes, Mr. And Chair. at what point in time were you assigned or designated as Commissioner of NAPOLECOM? Uh, I was appointed February 14, 2022, Mr. Chair. Vice uh, the General Serafio, Mr. Chair. Vice General? Serafio. Who I replaced, Mr. Chair. And uh, your appointing authority was former President Rodrigo Roa de Affirmative, Tama? Mr. Chair. Yes, thank you. And... Uh, Uh, according to you, uh, SP04 Arthur Narsolis is under, was under your command. Yes, Mr. Chair. But not Lieutenant Colonel Ruina Garma. Yes, Mr. Chair. Okay, thank you. Uh, may I ask the Chief Inspector for... Kung nagkoconduct po kayo ng galugad sa isang selda, Sino po ang nag-uutos nun? Superintendent po, Your Honor. Ha? Superintendent po, Your Honor. Yung superintendent. Opo. At ang paggagalugan ninyo, may scheduled at saka mas may unannounced. Tama po, Your Honor. Tama? Tama po. May schedule as, at saka unannounced. Sino po yung nagkoconduct ng galugan? Uh, usually po, kami po, ka ako kasi yung commander of the guard. Pag so, ikaw. Opo. Now, yung araw na ginalugad ninyo, yung selda ni Andy Magdadaro at saka si Tata Tan, sino po ang nagutos? Yung aming superintendent po. Sino yung superintendent ninyo? Superintendent Gerardo Padilla po. Nasaan na nga ba si Colonel Padilla, Superintendent Padilla? para marinig niya. So ang nagutos na paggalugad sa selda ni na Andy at si Tata ay yung superintendent ng uh, Penal Colony. Opo. At yung paggalugad na yon unannounced o scheduled? Unannounced po. Unannounced. Okay. At doon sa paggalugad niyo na yon doon nyo nakita na merong shabu sa mga katawan ni Andy at saka ni Tata. Totoo ba yun? Yes po, Your Honor. E eh, sino naglagay ng shabu sa kanilang mga bulsa? Hindi ko po alam, Your Honor. <laughs> Kasi, uh, Uh, Chief Inspector Foro, ginawa ninyo yun para may dahilan na may Bartolina yung dalawa. Di ba? At kung nahuhulihan nyo ba ng Shabu, eh, talagang normal nasa sa Bartolina no sila dadalhin? Yes po, Your Honor. Automatic po yun. SOP okay po. Pag uh, nahuli po na nag ng prison rules, lagay ka agad dyan sa prison disciplinary dormitory para sa keeping po para sa BOD sa Maririn. So, an announce yung pagalugad at nung ginagal, uh, ginalugad ninyo yung selda ni uh, Tata at saka ni Andy na nyo sila ng shabu at ang order ay dalhin sa Bartolina. Kanino pong order na dalhin sa Bartolina? Yung pagdala sa Bartolina po, ako na po to yung nag-decide. Ikaw na. Opo. Na ah. Okay. Ah, uh, yung pong tatlong Chinese, sino po nag na dalhin sila sa Bartolina? Ako rin po. Bakit mo dinala sa Bartolina yung tatlo? Dahil nahulihan po, sir, ng uh, cellphone, yung uh, baraha, at saka pocket wifi po. Ah, uh, ginalugad nyo rin yung kanilang lugar? Opo. Kanino pong utos na galugarin niyo yung lugar nila? Sir, super padilayin po. Ah? Super padilayin po. So si super superintendent mm -hmm. rin ang gutos. Nagalugar rin nyo at nakita doon may mga cellphone yung Chinese Opo. at uh, ang uh, ginagawa po ninyo pag ganun ang nangyari dinadala niyo rin sa selda. Ay sa Bartolina. Matanong Opo. ko po kayo, ilang kwarto ba ang Bartolina? Hindi ko na po matandaan. Ilang kwarto ang Bartolina ninyo sa penal colony? Um, dito rin po yung Dato dating in charge, uh, Your Honor, baka pwede natin pong tanungin si Peter Glass, kasi siya po yung naka-assign doon Nandyan sa... Naandyan ba siya? dito po. Doon po. Doon po. Um, Chair, uh, Congressman Acop, I'll just uh, would like to ask the resource person if he has taken his oath. Komsek, uh, nag-oath na ba si Mr. can you please administer his oath? please stand. and uh, please raise your right hand. do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this congressional inquiry? so help you god? yes. thank you, komchak. Uh, please proceed, congressman akop. kindly state your name. i am corrections, corrections inspector jerome glasipo. Yeah, iyo. Ilang kwarto yung Bartolino ninyo sa Davao Penal Colony? Anim po. Anim. Nung araw na yun, puno ba yung Bartolina ninyo? Lahat po may laman, tapos yung cell number 6 lang po ang dalawa lang ang nakalagay. Ah, yung anim, yung lima, puno. When you say puno, ilang tao yun? Hindi po magkakapare-pareho ang laki po ng selda May malaki, may maliit. So ilan uh, po yung malaki at saka ilan yung maliit? Yung malaki, ang capacity niyon, walo po. Yung malaki? Yes po. Tatlo Ilang, yung malaki? Ilan ang malaki? Tatlo po. Tatlo. Puno yon. Yes po. Puno ng walo yung tatlo. So 24. Parang mahigit pa po yung panahon na yun. Nagsiksika na sila doon. Ah, punong-puno. Yes po, Your Honor. Tapos yung number six, bakante. Meron pong dalawa. Yung dalawang... Sino yung dalawa? Si PDL Magdadaro po at saka si PDL tata. Kung punong-puno yung dalawang malaki, bakit hindi nyo inilagay doon sa number six? Mauuli ka sa bunganga mo eh. Actually po, nung panahon na yon. Hindi, sakutin mo yung tanong ko. Sabi mo kanina, yung malalaki na walo ang karga, punong-puno, sobra nga, sabi mo eh. Yes, Tapos po. ngayon, yung isang selda na nandun si Tata at si Andy, dadalawa. Bakit hindi nyo nilagay doon yung sobra? Uh, Your Honor, hindi po kasi ako naka-duty nyon. Rest day ko ah, po eh, yun eh. noong Saturday po. <laughs> Sinungaling na kayo eh. Sa, ang duty ko, ko na, po, Your Honor, kita sa sarili mong bunganga eh. Monday to Friday po ang duty ko. Rest day ko po ang Saturday at saka Sunday. You're the Sergeant of the Guard, Chief Inspector Foro. Bakit ganun? Ikaw ba makakasagot nung tanong na yun? Bakit sinabi yung, yung in-charge ng Bartolina, punong-puno yung tatlong malalaki, siguro pati yung maliliit puno, pero yung CELDA number 6, dadalawa lang ang nandun. Bakit hindi nyo inilagay yung sobra doon sa CELDA number 6? Dahil inihahanda ninyo para sa tatlong Chinese. Sasama nyo nga sa dalawa eh. Di ba? Pero Honor, hindi ko po alam yung sa laman ng silda. Hindi, hindi mo alam yung laman ng silda? mayroon may, din eh, po ko ng charge. Eh, niya. Hindi niya alam. Hindi rin siya naka-duty. Sino ba ang naka-duty talaga? At sino nakakaalam? Mayroon po tayong keeper doon regular, Your Honor. Eh, kasi nakikita ko... Merong plano na ito eh. Wala pa doon sa umpisa. Ha? May conspiracy. Hindi ko po alam, Mr. Honor. Iyon okay. ang depensa mo. Pero sa darating siguro na araw, baka makahagilap kami ng ebidensya na alam mo. Hindi ba? Yeah. Now, uh, Superintendent Padilla, do you know Colonel Garma personally? No, Your Honor. No. And that is precisely the reason why hindi kanya matawagan. Si Jimmy Lafortesa, kaklase niya eh. Kaya siya ang tinatawagan. Hindi ba na hindi ba logical lang 'yon? Oh, bakit kanya tatawagan? Hindi ka naman niya kakilala eh. Oh, kasi yung, yung, depensa mo na may cellphone ka naman, bakit ka hindi tinawag? Hindi ka tatawagan dahil hindi kayo makakilala eh. 'Yung depensa mo mahina. Yes, Sir Honor. Pero yes. wala, wala pong nangyari na wala, hindi ko tinatanong 'yon po. Nagsasabi ako sa iyo na hindi ka pwedeng tatawagan dahil hindi kayo magkakilala. 'Yun ang depensa mo kanina eh. 'Di ba? Hindi ka tatawagan dahil hindi kayo magkakilala. Si Laportesa, si Jimmy, kakilala niya dahil magkaklase sila sa PNPA. So, ang tatawagan. So pwede talagang mangyari yung istorya ni Jimmy Laportesa na tinawagan siya ni Garma, inilapit o oh, binigay sa iyo yung cellphone niya para makausap mo si Colonel Garma. That is very possible. Pero yung tatawagan kanya, malabo. Hindi ba? Would you agree? Superintendent Padilla? Would you agree? Ano yung tango mo? Sagutin mo. Would you agree? Nandiyan ang mikropono? Yes, Your Honor. Oh, yan. You answer when we ask you questions. Otherwise, I will cite you in contempt. Sorry, Your Honor. Yung uh, Mr. Jimmy Lafortezza doon sa pagtawag-tawag sa iyo ni Colonel Garma, uh, para bang pinahihiwatig sa iyo na meron silang gagawin sa loob ng Davao Penal Colony? Would you agree? Yes, Your Honor. Yes. Ah. At uh, ilang beses kang tinawagan, uh, pati yung pagbibigay ng Uh, pagkain at sigarilyo kay Tata at sa kay Andy. Yes, Your Honor. Pero yung eksaktong gagawin, hindi mo alam. Uh, no, Your Honor. No. Okay. So, yung, nung nangyari yung event, sino ang unang nakaresponde doon sa Bartolina? Ako po, Your Honor. Kayo? Opo. Yung pagdating ni ni Superintendent Padilla, ilang minuto bago dumating siya? Siguro mga 5 minutes or less than 5 minutes, Sir Honor. 5 minutes at 10 minutes. At ano po ang directive ni Superintendent Padilla pagdating na pagdating niya? Hindi ko na maalala, Your Honor. Pero basta pagdating dating niya, naka, napusasan ko na yung mga tao. Napusasan ko na yung mga tao po, Napusasan padating. na? Opo. Okay. E sino ang nag-utos na itapon nila yung kanilang ginamit sa pagpatay sa labas? Ako po, Your Honor. So, ikaw? Opo. Okay. Nung natapos yun, uh, dinala nyo sa IS Investigation Section? Opo. Yung may ibig sabihin nun? Opo, Your Honor. Okay. At, inimbestigahan ninyo? Tinanong namin po, yun Honor, kung ano, bakit, anong dahilan, bakit nila sinaksak, pinatay yung mga Chinese. Hindi. Inimbestigahin nyo at pinahilan ng kaso? Yes, mm, Your Honor, mayroon kaming uh, Investigation Section na siya po nag-iimbestiga. Sila nag-iimbestiga, pinahilan ba sila ng kaso? Doon sa pagpatay. Hindi ba? Gumawa sila ng krimen eh. Yung aming mga pidel po? Yeah, yung... Opo, pinahilan sila ng kaso po. Uh, inilipat sila dito sa sa kwani ni Jimmy. Inilipat sila sa ICA compound. Ano ibig sabihin Jimmy? Fortaleza yung kwan ng ICA Ika compound sir uh, inmate custodial aid. Inmate custodial aid your uh, vice chair Para santo. Ah uh, uh, ICA serves as a force multiplier of the Bucor personnel, uh, Mr. Chair. Chief Inspector Foro, doon ba sila dapat dalhin pagkatapos na makakomit sila ng krimen? Discretion po ng Superintendent, Sir Honor. Discretion po ng Superintendent. So, ibig mo sabihin, uh, hindi sila dapat dalhin don pero utos ni Superintendent Padilla. Yung bang ibig mo sabihin? Wala naman sir po nagbabawal na... Hindi nga. Kagagawa lang nila ng krimen, di ba? Nararapat ba na sila sa ICA? Yes Nasa resolution no? po ng Superintendent, Your Honor. Eh kaya nga, tinatanong kita, umiiwas ka eh. Ha? Hindi ba dapat ilagay sila sa partolina dahil nakagawa nga ng krimen eh? eh. yung nga ang Nagkaroon sila ng shabu, binartolina niyo. E yung pangpumatay ng tao? Nabartulina po sila, Your Honor, nung pagpatay doon sa tatlong insik. Dalhin mo dapat sa Bartulina? Opo, nabartulina po pero sila. Pero bakit nasa ICA sila? Nag-serve po na sila, Sir, ng mga ilang buwan, bago po sila nalipat sa ICA. Nabartulina na muna sila ng ilang buwan? Opo. Bago napunta sa ICA? Opo. Pagkatapos ng krimen? Opo. Tata, totoo ba yun? na dinala pagkatapos ng krimen dinala at, at imbisikasyon dinala kayo sa Bartolina? Opo, mabibilang lang po yung araw na nandoon kami sa loob, in in-outcell kami labas ng Bartolina. Yes. Abang Habang naghihintay kami ng correction order po na maika kami. Mga ilang araw yon? Uh, dalawang linggo, tatlong linggo lang kami sa loob, sir. Labas na kami kaagad sa outsell ng tawag doon, outsell. Pero yung pag Bartolina at kapag sa Bartolina, yung uh, superintendent ng penal colony ang nag-uutos. Yes po. Okay. Thank you uh, Mr. Chair. 'Yun lang po ang aking mga katanungan.